So ganun pa rin, sari good pa rin, no. So salamat naman. Kung ganyan ang lagi kada area huli, no. So abutan to ng umaga, hanggang umaga ay aabutan ng 20 kilos yata. No, ganun nangyari sa pala, no, parang nayupi siya. Buti lang di masyadong malala talaga. Kaya pa yata tuktukin. Okay na. Yung isang malala, guys. Grabeng yupi niya talaga, guys. Pak. So yun, guys, nung titimbangin, ayan. Tapos ito, ilagay na namin, mga sari goods po yan. Okay na okay. Ang kilo po ay 3 kilos po yan, no? 3 kilos isang sangat po, 3 kilos. Klarong klaro po, guys, 3 kilos. Guys, no, what's up? Good afternoon po sa ating lahat. For today's video, manguha na naman kami ng isda, no? So manunumbok kami, try namin hanggang gabi. So keep watching until the end and then masaksihan nyo kung gaano kadaming huli namin, no? Woo! Tara! Let's go! Ito mga kasama ko, Jim Jim, Yoyo, Garby.
1 hour later.
Guys, no, hating gabi na po. Hating gabi, gabi na po, no?
Paano masabi?
Umalis kami ng maaga, gabi na kami ngayon na ano. Tapos na kami mag-aryada, so titingnan lang namin kung mayroon bang mahuling isda o wala. I hope mayroon, no? No? Ayan, kapitan namin. Ito yung lagayan namin, tsaka yung lambat, wala na. Tsaka si Garby, tsaka si sumisisid, no? Siya yung mag-ano, kung may isda ba talaga o wala. So abang-abang lang tayo, guys, no? Woo! Ayan, guys, no, kakatapos lang namin magbatak ng lambat. So awa ng Diyos, mayroon naman nahuli, no? Ito po yun. So yun, guys, yung mga kasama ko, <laughs> si Jim Jim. Ito yung lambat. Ayan, yes, yung huli namin, guys, nandito, no? Ayan, ayan, nandun, no? Malaki po siya, guys. Ayan. Mga sari po siya, mga sari. Ayan, at ilalagay namin sila doon, no? So abangan na natin, no, kung gaano kadaming huli namin pagkatapos namin ng pagtanggal ng mga isda na to. Ayan. So yun, guys, no, yung huli namin, no. Ayan, katambak.
Oh my God! Wow!
Quality. Yun pa, quality, quality, quality. <laughs> Kaso guys, malakas ang panahon, guys. Grabe yung buwan, guys. Oh, kita, guys, oh, yung buwan. Maliit pa lang, lalaki din yan. Ay, aray, aray. Tugurugurung kadakuon.
Sulit. So ayan guys, yung huli namin, oh. Ayan, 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 ayan. Pagkadagkuon naman. Sari guys. Sari guys, sari. Isang aryada po. Nasa 4 kilos po, no? Or 5. Isang aryada po. Sana next aryada ganun din.
1 minute, 37 seconds later.
Guys, no, yan po yung pangalawang area namin. So, ganun pa rin. Sari good pa rin, no? So, salamat naman. Kung ganyan ang lagi kada area huli, no? So, abutan to ng umaga hanggang umaga ay aabutan ng 20 kilos yata, I think. Yan po yung huli namin, no? Pang dalawang aryada. Kunti pa lang yan guys kasi may yelo pa naman. Ayan. Pero kakain na kami. Yan ang ulam namin, no? Paksiw, nagdala kami. Tsaka kanin, no? Hindi na kami nagluto sa gilid ng baybayin kasi nagmamadali kami kanina. Kasi biglaan din to, no? Yan si Garbe, nagtatanggal ng ano, danggit. Ayan po yung danggit. Ayan. Woo! Baka kami dito. Malamig. Malakas ang hangin. Pero kailangan kasi gar kumayod kasi para may pang ano, no, may pangbigas. Ganun talaga ang buhay mangingisda, no? So kain pa tayo guys. No? <laughs> Yun yung gutom na gutom na talaga si Jim Jim. <laughs> Tsaka po yung busero namin, tsaka ito, no. Hindi kasi ako pwedeng sumisid guys, gawa ng masakit yung likod ko. Tsaka may ubo-ubo pa ako, kaya sila muna, no. Pinapaubaya ko muna sa kanila. Ayan, no. Yan. Kain, kain. Patayin ko muna tong video guys ha, kasi kakain muna kami. Yan. Shoutout mo pala sa ano, may-ari ng bangka nito, no, si Mihani. Pangalan yata Mihani. Yan. Shoutout sa'yo. Lumaot kami ngayon. Ito pagkain namin. Hindi kasama si Bules Boy gawa ng masakit yung paa niya. So kailangan pa daw niya magpa-relax, no. Hindi rin kasama namin si Takal-Takal kasi may sariling ano din yun. Po sumama din sa laot ng isang uri ng pangingisda din, no. So ayan. Sige, kain muna kami guys, no. Guys, no, tapos akong kumain, no, tanggal na yung <laughs> tanggal na yung kanin sa kanin.
Tanggal panood
Ang natira, no, ang legendary, no, Jim Jim. Pati hindi kumain talaga si Jim Jim, no. Pati ulo ng isda talagang simot na simot. Ayan, no. Ayan. Pero lilipat kami ng kabilang area guys, no. Ayan na nagtatanggal si Garby, no. Lipat kami kabilang area, tapos pangatlong area, panglima, siguro makakapangwalong area kami. Tsaka kami uwi. So abangan natin pantatlong area, no. Mga kaibigan, salamat sa panonood. I-share dito ang video na to. Kung mangingisda kayo, hindi kayo mangingisda, paki-share, no. Sa mga ano dyan, solid viewers, salamat ng maraming salamat. So guys, no, nagka-aberya po yung bangka kasi na ano po yung ano, yung ilisi. Yung parang nayupi. So ang ginawa ni ano ni Kapitan, ni Milicio, no, inayos niya po kaya nabarya kami sa paglalaot, no. So ganun talaga, kailangan muna namin ayusin, baka hindi na kami makauwi. Dito na lang kami sa isang isla. Ayun siya guys, oh. Ayan po guys, oh. Inaayos ni ano, Milicio, no.
Ayos na. Na hindi daw madadali guys. Naku, yari dito. Kailangan pang isampa yata to sa ano eh. Kailangan pa yatang isampa to sa ano, sa gilid ng ano, isla. Yari. Dalawa oh. <laughs> Nako. Woo, aberya. So yun guys, no, ganun nangyari sa pala, no, parang nayupi siya. Buti lang di masyadong malala talaga. Kaya pa yata dukdukin to eh. Tara, okay na. Nako. Ay, yung isang malala guys. Grabing yupi niya talaga guys. Pak. Oh, yung nadadala. Umukang pala eh. Huh. Buti hindi naputol. Buti guys hindi naputol. Kung naputol to, ano na yata to eh. Saba, makakauwi kami pero 50-50. <laughs> Grabe pangyayari to. Hindi talaga sukat akalain, no? So ganun talaga.
Pisik siguro pala eh.
Malambot lang yung pala. Guys, oh, maliit pa.
Nipis pa kayo. Gamay.
Gamay ng pala din yun.
Para na sa arnit.
So ayun, no, naayos naman. Pero ano pa rin, may tama pa rin ng konti. Pero okay na rin yun kasi medyo naayos na rin. Patuloy kami sa, ano, pupunta kami sa isang isla. Tapos doon kami mangunguha ng isda pa rin.
1 hour later.
Guys, no, medyo madilim ng konti. Pero nandito kami sa gilid ng baybayin. So tapos na kaming mangisda kasi gawa ng sobrang lakas ng hangin guys. So kailangan namin umuwi. Kasi sobrang lakas na rin ng hangin, tsaka maginaw na rin, no. Tsaka yung ilisin namin na tir na tamaan din. So kailangan namin umuwi. So pero ito yung huli namin. Siguro abot ng 8 kilos yata to eh. Dalawang aryada, sayang. Okay, so ito yung lambat, ito yung si Jim Jim. Ayan, nagtatakod na ng ano, <laughs> ng kotira. Ito yung atlasa, no. Nandiyan na, karating na. Tsaka ito yung huli namin, no. Ayan. Malalaki to guys. Sari, good. 120 ang kilo, no? Siguro. Ito guys, ano to sa amin, tiki-tiki. Ay, timbungan sa amin to. Tsaka ito naman guys, auman to, auman. Ito naman timbungan, no? Sobrang sarap nito sa tinola. Tsaka ito naman, katambak. Ayan. Tambaka. And then, ito pa oh. Hindi ko lang alam anong pangalan nito eh. Ano to guys? Kugita guys. Ayan oh, kugita. Kugita. Kugita.
Garbe. <laughs> Grabe to, ga. Asa? Tabugok, tabugok to guys. Tabugok daw guys, tabugok. Okay, lagay na dyan ang tabugok. Ayan na, gumagapang na siya. Ayan na, tumatago na siya. Okay, so right na. May isda pa doon, no? Nakalagay, oh. Ilang piraso, no? Huli namin. Okay na rin to. So, abangan na lang sa timbangan, no? Kung ilang kilo nga abutin, no? So, ayan guys, ano, ito na kami sa ano, bahay ni ano, no? Burias Boy. Ayan na po siya. Tapos hanapin ko po siya. Nandito siya sa may kubo, no? Siguro natutulog siya. Ayun, no? Kawawa, kawawa talaga guys, oh. Ayan siya guys, oh. Burias Boy, oh. <laughs> Tulog na tulog, ah. So ito na, niyabo na guys, no? Ayan, <laughs> niyabo. Ang lalaki. Ang laki, okay na yan, okay na yan. Ayan, okay na yan. Malaki na yan. Ulam na rin yan. Ayan na, isa-isahin natin yan, no guys, oh. Masarap to guys. Parang ginutom ako bigla. Ayan. Shoutout po pala kay Tita Gina, no? Kay Tita Karing, kay Tito Bear. Ayan. Kay Timi John, especially, no? Sa kanya. At saka kay Tita Tuyang, kay Tito Henry Ocampo, Jinjin Biona. Ayan, sa Riot Family. Ayan, kina, especially kay Nanay Riot, no? Nag-share ng aking video. Maraming maraming salamat. Sa lahat ng viewers, sa mga solid viewers, no? Maraming maraming salamat sa suporta. Ito po yung paborito nyo po, no? Ayan, okay na yan. Masarap na yan. <laughs> Okay sa alrights na yan. Ayan si Garby, oh. Si Garby is in the house. Single po yan. Jim Jim, single din, no? Kung may mga kilala-kilala kayo, pang rito-rito nyo na. Nandito yung mga mabait, no? Okay, okay. Masarap, masarap. Ayan, ayan, oh. Oh, oh, oh. Oh, ayun, ayun. Nilagay na sa box. Titimbangin na yan. Siguro abot to na mga 8 kilos, no? Estimate ko lang. Pero pag natin sa timbangan, hindi natin alam kung magkano talaga. Pero titingnan natin. Malay natin. Tama ako, no? Ayan, okay, okay. Yan, ulam na yan. Tama na yan. Ito na lang timbangin natin, no? Okay na. Dalawang aryada, guys. Kung nakalima kaming aryada, guys, puno to, guys. So, bale guys, ito pa rin uulamin namin, no? Yung hinati yan sa apat. Ayan po, yung bangka, tsaka yung tao. Ah, bali apat kami. So, hindi na lang ako hingi ng ano nung ulamin, no? Kasi para lang sa kanila din. Ayan. 1, 2, 3, 4. Apat po yan. Ayan. Hati-hatiin. Ito yung magiging ulam namin, guys. Ulam nila. Yan. Ulam ni Jim Jim, ulam nila Yuyo, ulam ni Garby, tsaka ulam ng bangka. <laughs> Bali apat. Ayan. Okay na yan. Sarap na yan. Okay na yan sa alrights. <laughs> So ayun guys, no, nandito na kami sa ano, sa pagtitimbangan namin. Nandito na kami sa kubo-kubo namin. Sa amin po to guys, itong kubo-kubo na to. Ayan, so titimbangin namin kung ilang kilo nga aabutin, no. So ito yung kasama ko, si Garvey, nandiyan sa likod. At ito yung lambat. May lambat yan dito guys. Yan, lambat yan guys, lambat. Ginagawa para kay Father's Vlog. So, tara! Timbang natin. Yan, masarap yung titimbangin. Tsaka ito yung timbangan guys. Ayan, nakabalance na rin, no. So yun guys, nung titimbangin, ayan. Tapos ito, ilagay na namin, mga sari goods po yan. Okay na okay. Ang kilo po ay 3 kilos po yan, no. 3 kilos isang sangat po, 3 kilos. Klarong klaro po guys, 3 kilos isang sangat. Ayan, saan ba yan nilalagay? Ayan, nilagay mo na sa balde, no. Ayan, no. So walang tao dito guys, kami-kami lang. Yung may-ari guys, tulog pa, no. <laughs> Bahala siya. <laughs> Hindi yata siya nakamatikod. Shoutout po pala sa aking mamang Mama Merlinda at Papa Rody. <laughs> Tulog po sila ngayon habang ako'y nagtitimbang din dito, no. Ayaw ko na silang gisingin gawa ng madisturbo pa sila, no. So, pangalawang sangat ni Garbis. Good pa rin ang size, no. So, 2.3 yata yan. Dagdagan natin para mag 3 kilos, no. 3 kilos dapat nga. Okay, 3 kilos guys. Yan. Di bale 6 kilos na po. 6 kilos. Ayan. Tama mga estimate ko guys. Mga 8 kilos nga. Alang hiya. Hindi pa nga natitimbang. Tamang-tama ng estimate ni Kuya Kim. Shoutout po pala sa mga lahat ng viewers dyan. Especially kay Ate Mijo, no. At shoutout din sa nagmay-ari ng bangka kanina. Yung tinumbukan namin. Kay Mi Honey. Ayan po. Sponsor po niya yung bangka. Kaya nagpapasalamat kami doon, no, sa bangka na yun. Swerte din yun kasi ito dalawang area lang to eh. Naka ano na eh. 8 kilos dalawang area. O imagine niyo pag nakalimang limang area yun. Di sa abot yun ng 20 mahigit. Problema nga lang guys, sobrang lakas ng hangin, tsaka umulan pa kanina, so nag-decide lang kaming umuwi, no, tsaka natamaan pa yung pala namin. Pero okay naman yung pala namin guys. Aabot nga ng 3 kilos guys. Tignan mo isa. Ay, yun na. Yan na, sige, ka na doon. Ah, ka na na. Ikaw na, ibutan na natin. 9.
Pero oh, sa balde, yung puti. So yun guys, no, inubos na ni Garby. <laughs> Magkabulingit pa, no. So ang kilo niya is, pila ba to? 3-3 guys, 3-3. So 9-3 ang sagot, 9-3. Lahat po 9-3, no. 9 na kilo at 3 gramos. Isang balde nga siya guys, oh. Sumobra yung ano guys, yung kilo sa estimate ko kasi yung estimate ko 8 kilos. Pero okay na rin yun. Tapos yun yung ulam, ulam yan. Ulam din nila, no. Okay na, okay. Close the door. No, magbababay na kami. Gab, babay ka na, Gab.
Bye-bye mga kalods.
<laughs> Babay mga kalods. Okay, dito ko na tatapusin yung video na to. Maraming maraming salamat. I hope nag-enjoy kayo kahit ano naman, kahit malakas. At least nakahuli din kami, no. Kahit nagka-aberya, may nahuli pa rin kami. Nagpapasalamat pa rin sa Panginoon kasi binigyan na kami ng grasya. Yun palagi. At saka maraming maraming salamat sa panonood ng mga solid viewers ko dyan. Thank you, thank you very much. This is the end of our video for tonight. God bless you all.